Kung mamomonitor nyo, Michael, Ina, no? Ang tindi ng mga banat sa atin ng China before Christmas at saka before New Year.
Mhm.
Nitong past few days, nag-scale up
Hmm.
Mhm.
Hmm.
sa mga banat eh. No? Kaya in a way, kinakailangan nating i-scale up din yung ating pagkakaisa.
Mm.
Kailangan nating i-scale up yung ating nationalism, yung ating pagiging Pilipino, di ba?
Mm.
Mhm.
Lalo na pag merong ganitong klaseng aggression.
Mm.
Nag-i-scale up yung aggression eh. Dapat mag-scale up din tayo in terms of resistance, in terms of unity.
Mm. Correct.
Yung tunay na unity, ah, hindi yung bobo na unity, no?
Hmm. Tunay, yung tunay, oo, yung nagkakaisa dahil tayo Pilipino lahat, oo.
Oo, yun yung kwan. Siguro kasama yun sa mensahe ng ating presidente, no?
Mm.
Ang problema nga, eh, tayo naman resilient eh.
Oo.
Pero dapat meron din tayong makuha pabalik.
Mm.
Dapat meron din tayong ganansya.
Mm, may gano'n dapat.
Dapat tumaas din yung ating mga benepisyo. Dapat bumaba rin yung presyo ng bigas, 'di ba?
Oo.
Ang problema kasi, Ina, laging hinihingi sa mga tao na, oh, kinakailangan niyo magsakripisyo.
Naging sakripisyo. Mm.
Oh, kinakailangan niyong manindigan. Oh, kinakailangan niyong suportahan yung mga polisiya ng gobyerno.
Mm.
Pero okay yun. Pero ano naman kapalit? 'Di ba?
Oo.
Ano naman kapalit, no?
Oo.
Hindi naman kinakailangan may single malt. Pero sana naman
'Yan, haba na
<chuckles>
tumaas naman yung benepisyo, bumaba naman yung presyo ng gamot, no?
Mm, 'yan.
Tumaas naman yung serbisyo sa electricity, sa tubig, pero pababain naman yung presyo.
Mm.
So,
Oo.
Oo.
ganun yung pinanggagalingan ng ating optimism eh, di ba?
Mm.